Oh, kumusta? Pansinin niyo to ha, di ba ang bilis nating makita yung mali ng iba? Pero pag tayo na yung nagkamali, nako, ang dami-dami nating palusot at dahilan. So pag-usapan natin yan ngayon, bakit ba talaga tayo ganito? At ito yung pinakapuso ng usapan natin. Mahusay tayong hukom sa pagkakamali ng iba at magaling na abogado sa sarili nating mga pagkakamali. Grabe no, parang tindi ng tama nito sa atin. Pag iba ang tatalas natin, parang hukom. Pero pag sarili na natin, biglang-bigla tayo na ang number one defense lawyer. So bakit nga ba ganito katotoo to para sa atin? So, yun nga yung tanong, bakit parang sapul na sapul tayo dito? Bakit ba parang automatic na lang na ginagawa natin to? Well, wag na nating patagalin. Silipin natin yung psychology sa likod niyan. Okay, unahin natin yung unang side of the coin, yung pagiging hukom natin sa iba. Bakit ba parang mayroon tayong inner prosecutor, no? Yung laging nakaabang, laging handang-handang ituro yung bawat pagkakamali ng ibang tao. Saan kaya nanggagaling yun? Well, may pangalan yan sa psychology, self-serving bias. At simple lang yan, pag may success, pag may magandang nangyari, uy, galing ko, di ba? Credit sa sarili. Pero pag may palpak, pag may failure, ay ang bilis nating magturo. Kasalanan yan ng traffic, kasalanan na yan. Saan man, wag lang sa sarili natin. Ito yung mismong ugat ng pagiging hukom natin sa iba.
Oh, eto, perfect example. Sigurado kong relate kayo dito. Pag yung kaibigan mo yung na-late sa usapan nyo, anong nasa isip mo? Nako, ang bagal kumilos, hindi marunong sa oras. Ganyan, di ba? Pero pag ikaw na yung na-late, uy, grabe yung traffic, wala akong magawa. See the difference? Ang linaw, no?
Okay, so ano yung nagtutulak sa hukom na yan sa loob natin? Dalawa yung malaking dahilan. Una, yung tinatawag na confirmation bias. Ito yung kung ano na yung paniniwala mo tungkol sa isang tao, yun lang yung ebidensyang hahanapin mo. Halimbawa, kung tingin mo tamad yung office mate mo, mapapansin mo yung pagiging late niya. Pero yung pag-overtime niya, parang invisible. Pangalawa, social comparison theory. Simple lang to. Para umangat ang tingin natin sa sarili, minsan tinitingnan natin yung pagkakamali ng iba. Buti pa ako, di ko ginagawa yan. It's a way to feel better about ourselves, di ba?
Okay, so yun yung taga-usig. Baliktarin naman natin, punta tayo sa kabilang side. Bakit pagdating sa sarili natin, biglang-bigla, tayo na ang pinakamagaling na defense lawyer sa buong mundo?
Ang sikreto dito, mga kaibigan, ay nasa konsepto ng cognitive dissonance. Ano to? Isipin niyo yung pakiramdam. Yung tingin mo sa sarili mo, isa kang mabait na tao. Tapos bigla kang nakapagsabi ng masakit sa kaibigan mo. Yung gulo sa isip mo, yung clash sa pagitan ng paniniwala mo sa sarili mo at sa ginawa mo, yan yung cognitive dissonance. At promise, ayaw na ayaw ng utok natin yung pakiramdam na yan. Nakaka-stress yan sa system natin.
So para mawala yung discomfort na yan, anong ginagawa ng utak natin? Dito na ngayon pumapasok yung ating inner lawyer. Automatic yan, maghahanap tayo ng mga justification, ng mga palusot. Ah, hindi naman ganun kalala yung ginawa ko, o kaya napilitan lang naman ako eh. At syempre, ang number one classic, eh kasi naman siya. Ginagawa natin to para protektahan yung ego natin, yung magandang tingin natin sa sarili.
So, tingnan niyo tong comparison na to. Perfect summary, di ba? Sa isang banda, andyan yung taga-usig. Sobrang critical, laging sinisisi yung tao. Kasalanan mo yan. Sa kabilang banda naman, andyan yung abogado. Napakaluwag. Laging sinisisi yung sitwasyon dahil kasi sa traffic. At ang nakakaloka, iisang tao lang ang gumaganap sa dalawang yan. At yun ay tayo.
Okay, so baka isipin nyo, psychology lang yan. Pero hindi, sobrang importante na maintindihan natin to kasi hindi lang to isang abstract na idea. Meron tong tunay na minsan masakit na epekto sa buhay natin, sa mga relasyon natin araw-araw.
Isipin nyo na lang mabilisan. Sa mga relasyon natin, sa pamilya, sa kaibigan, nagiging dahilan to ng samaan ng loob. Sa trabaho, nako, goodbye teamwork. Paano kayo magtutulungan kung lahat nagtuturuan? Sa pag-solve ng mga problema, wala, deadlock. At sa mas malaking picture, sa lipunan, lalo lang nitong pinapalala yung awayan at pagkakahati-hati. So yeah, malaki talagang epekto.
At dito napapasok yung mas malalim na usapan. Ang tawag dito minsan ay moral hypocrisy. Isang magandang term para sa moral na pagkukunwari ha. Kasi isipin nyo, nagsaset tayo ng napakataas na standard para sa lahat ng tao, pero para sa sarili natin, ay may special treatment, may free pass. At ito yung mahalagang tandaan, yung pagiging patas, hindi yan automatic. It's a skill. Kailangan nating pagtrabahuhan at i-practice. Okay, so ang tanong, paano na? Anong gagawin natin dito? Ang good news, hindi tayo biktima lang nito. May magagawa tayo. At ang pinakaunang-unang hakbang, eto lang, yung malaman natin na ginagawa natin to. Yung awareness, yun ang simula ng lahat ng pagbabago.
Eto, bibigyan ko kayo ng apat na practical na hakbang para maging mas patas. Simple lang. Una, acknowledge it. Aminin mo sa sarili mo, okay, guilty ako dito, may bias ako. Pangalawa, practice empathy. Bago ka magsalita, bago ka humusga, huminto ka muna at itanong, teka, ano kaya ang perspective niya? Bakit niya to ginawa? Pangatlo, be accountable. Pag nagkamali ka, own it. Sabihin mo, sorry, mali ako. Period. Walang pero, walang kasi. At pang-apat at huli, try to be objective. Subukan mong tingnan yung sitwasyon na parang nanonood ka lang ng pelikula. Hindi ka yung bida, hindi ka rin kontrabida, observer ka lang.
So, dito natin iiwan ang usapan na to with one final question para sa inyo. Sa susunod na pagkakataon na may makita kang mali sa iba o kahit sa sarili mo, sino ang papakinggan mo sa loob ng isip mo? Yung taga-usig na mabilis mag-condemn o yung boses na may empatiya na sumusubok munang umunawa? Kasi sa huli, yung pagpili, nasa sa atin yan.